Good morning mga ka-Aqua Shane! <laughs> Hello mga kasari, mga ka-guys, good morning. Andito si Kuya A J ngayon sa ating or sa aming tubigan. So on duty si Kuya A J. Ang araw is Saturday, Saturday um, February twenty-two. So on duty si Kuya A J, hindi sa ano, hindi sa sa tindahan kundi sa tubigan. Kasi wala yung isa naming kasamahan dito, ang pinaka sakalam. <laughs> Shout out Indy. Nangugos og bunyag si Indy. So sa pansamantala, tayo po ang naka-duty dito. Hindi sa delivery si Kuya A J na assign ngayon guys. Andito siya sa office. <laughs> Office of the Ombudsman. Ayan. So kunin natin or ilista natin yung mga ano, mga orders ng ating mga customers. So as of now, na ang oras is nasa ano na, mga nine thirty na, mga nine thirty. Nakapag-deliver na tayo ng tatlong kabahayan. Tatlong kabahayan na po ang na-deliver ng ating delivery. Shout out kay Dodong, kay Dodong Jello. Ayan. So hopefully, hopefully makarami tayo today para makabawi tayo sa mga gastusin kasi parating na ang ating bill sa tubig. At dahil maingay ang machine pag tayo yung mag-refill, so i-mute ko na lang at saka mag, oh, magbo-voice over si Kuya A J para maintindihan ninyo kung ano yung mga ginagawa pag mag-refill. Sa mga hindi pa naka, naka-try and hindi pa na di pa alam ang process ng pagre-refill ng, ng tubig, kailangan po talaga na malinis yung galon. So bago natin punuin ganyan yung galon, dapat malinis siya. So uh, papakita ni Kuya A J mamaya kung paano linisin yung galon. Uh, hindi ko lang na-videohan yung paglinis ko niyan. So diretso na siya, ano, diretso na siya refill. Pero nalinisan ko na yan, tapos ko na yan siya na i-brush, nalagyan ng ng ano ng dishwashing. So ayan, mag maano na tayo, mag magsisil magsisilyo na tayo ng ating galon para maibigay sa ating walk-in customer. Naputo lang tayo saglit guys dahil may ano, may nag-walk-in. So pag may mag-walk-in, um, i-cater agad natin para at least. Sayang yung mga ano guys, mga walk-in customers, lalo na malakas yung walk-in namin kasi dahil nasa ano kami, nasa kalsada talaga kami, yung main road ng barangay namin. So mas ano siya, mas mas advantage sa amin compare sa ibang mga ano, ibang mga water station na ano, na tawag nito, nasa looban.
Kasi pag sa looban ka, usually ang makikita mo is yung mga delivery lang talaga. Kasi hindi ka nakikita ng mga, mga ano, mga foot traffic. Kung nasa foot traffic yung ano mo, yung, yung bis, uh, pwesto mo, mas maigi. Sandali kaya may customer na naman walk in. So another customer na naman walk in, two gallons. So, uh, as of this uh, morning, nakaano na tayo, apat, lima, anim, pito, ika, pangwalo, pang eight gallons na itong walk-in ko. Aside doon sa ano, sa aming delivery. Dahil may dumating na namang walk-in customer guys, mapa-, mapa-, maipapakita na ni Kuya A J kung paano linisin yung galon. Normal lang naman talaga na maghugas tayo, alam natin paano maghugas, pero iba yung maghugas ka ng empty gallon para i-refill mo dahil mahirap po yung sa loob, dahil hindi mo siya pwedeng ipasok yung kamay mo doon sa bibig ng galon. Hindi naman talaga siya kasya, so gagamitan mo siya ng brush. Ibang brush po yung gamit namin sa galon, hindi siya, uh, brush na, na, na ordinary dahil ibang klase siya. Meron siyang parang brush na naka, ano, naka-bend para ma at least yung mga kinasulok-sulukan ng galon is pwede mong, uh, maano, mahagip ng brush. At saka dapat talaga siya malinisan ng brush, gamitan mo ng brush dahil yung galon normally pag magtagal yung tubig dyan is magkaroon po ng lumot. So dapat tanggalin yung lumot kasi siya po yung, yung dahilan na makontaminate yung tubig mo na nasa galon. Usually po talaga pag contaminated na tubig, galing po talaga siya sa lagayan or sa galon, sa container niya. Hindi siya galing doon sa machine dahil ang machine po is dumaan po sa, sa ano, sa iba't ibang filter dahil ano po siya, um, ang iba yung mga filters na gamit. So meron pa siyang pampatay ng mikrobyo, meron siyang ginamit na yung ultraviolet lamp na pwedeng patayin yung mikrobyo. So imposible na doon galing yung mga kiti-kiti dahil ma-observe ninyo guys, or kahit nasa bahay ninyo, minsan yung mga gallons na, yung mga tubig na binili natin sa mga water refilling stations ay nagkakaroon ng kiti-kiti dahil yun siya sa container. Hindi siya nalinis masyado and hinayaan siyang bukas na walang takip habang hindi siya ginagamit. Tapos may konting tubig na naiwan, siya po yung dahilan para pamahayan siya ng lamok. Once na maka-, makaitlog yung lamok at didikit siya sa galon, Yun po yung magiging dahilan na magkaroon ng kitikiti, and after niyang kitikiti, magiging lamok na siya. So, kailangan mo talagang linisin yung galon na paglagyan mo ng tubig bago i-refill para po maiwasan na magkaroon ng kitikiti at saka makontaminate yung tubig. Mahirap po pag makainom ka ng kitikiti. Nako, Diyos ko. Saka sa amin guys is kailangan po talaga dito sa lalo-lalo sa Davao City is monthly po yung ginagawang um, testing ng ating water sample. So dinadala namin yan sa D O H laboratory, water laboratory para po masuri at saka mapanatili ang quality ng ating tubig na binibenta sa ating mga customers. So
At dahil naabutan kami ng ulan kagabi bago mag-close, so di ko na tinapos doon ang aking vlog. Pakita ko na lang sa inyo guys na sa tot ang total delivery namin for the day, sa delivery is umabot tayo ng sixty-eight gallons. Ayan po, sixty-eight gallons. And yung ating walk-in, ito yung ating walk-in, umabot po siya ng forty gallons. So ang total lahat is one hundred eight gallons. So hindi na masama. Hindi na masama ang araw ni Kuya A J dahil naka one hundred eight gallons tayo sa aming uh, tubigan kagabi. So hindi ko na uh, buong araw kahapon. So hindi ko na siya i-total kung magkano. <laughs> Imagine niyo na lang kung how much ang per gallon. So magkano ang benta ni Kuya A J sa buong araw. So ayan na po. Tatapusin ko na yung ating vlog. Andito na si Kuya A J sa tindahan. So nag-transform na si Kuya A J from tubero, naging tindero na naman. <laughs> So ito ngayon, ang araw ngayon is Sunday. So happy Sunday and a blessed Sunday everyone. God bless us all.